Muli tayong pumasyal sa Honda Cinemar Traders Incorporated para alamin kung magkano ang presyo ng kanilang Honda Beat. Dahil kung ikaw ay naghahanap ng scooter, baka ito na ang scooter na para sa iyo. Kung praktikalan at patipiran sa gas consumption ang pag-uusapan, isa na siguro ang Honda Beat one ten ang mairerekomenda ko sa inyo. Bukod sa mas pinagwapo at pinaganda ang kanyang pormahan, ay hindi ka rin mahihirapan imaneho ang isang ito dahil ito ay automatic scooter at may ground clearance lamang na one hundred forty-seven millimeters at may seat height na seven hundred forty-two millimeters. Welcome sa aking munting channel at sa video na to ay pag-uusapan natin kano na nga ba ang price update nitong Honda Beat Premium version dito sa amin sa Northern Samar. Okay guys, ang nasa harap natin ngayon ay si Honda Beat na matte black premium version. Konti lang talaga yung, uh, sticker nitong si premium version kumpara sa kanilang standard version. At sa may bandang side ng flarings nito ay makikita natin yung kanyang pangalan na Beat na naka-emboss. At ito ay kulay gold kapareho ng kanyang cast wheel sa harap at sa likod. Mapunta naman tayo dito sa kanyang meter panel. Pinaghalong analog at digital ang makikita natin dito sa kanyang meter panel. Sa kaliwang handlebar ay narito yung high and low beam ng ating headlight. Sa may bandang baba nakalagay ang button ng horn at sa pinakailalim ang left and right na signal light button. Malambot din ang kanyang handle grip na kapareho ng sa Honda Click at equipped na rin ito ng safety features na park brake lock. Halos lahat yata ng bagong labas na scooter ni Honda ay meron ng park brake lock. Ang kanyang side mirror ay hindi na rin nalalayo sa pormahan ng side mirror ni Honda Click. Napakalaki rin ng kanyang mechanical key kaya naman hindi mo ito agad-agad maiwawala. At equipped na rin pala ito ng shutter lock. Safety features para hindi kalikutin ng mga bata ang inyong susian. Dito na rin nakalagay yung pindutan para sa underseat compartment.
Equipped na rin ito ng charging port dito sa kanyang kanang pocket na merong takip. At syempre, hindi rin mawawala itong ating utility hook na pwede nating sabitan ng ating mga gamit o mga pinamili. Mapunta naman tayo dito sa kanang bahagi ng kanyang handlebar. Narito ang kanyang push button starter at ang kagandahan dito ay meron pa rin itong kickstart. Good thing dahil hindi pa rin ito tinanggal ni Honda para meron kang backup kung sakaling ayaw gumana ng iyong push button starter. At ang braking system nito sa unahan ay disc brake. Pagdating naman sa kanyang footboard ay katamtaman lang din naman yung kanyang laki. Marami-rami ka nang mailalagay na pinamili dito kung gagamitin mo itong pamamalengke. Pagdating naman sa kanyang tambutso ay meron lang itong plastic na heat guard pero medyo makapal yung pagkakagawa ng plastic na ito at siguradong matibay rin. fourteen inches yung size ng kanyang cast wheel sa likod at ito ay kulay gold. Ang brand naman ng kanyang gulong ay M B P Star na made in Japan. Pagdating naman sa likuran, ito ay naka-integrated taillight at fully L E D na rin. Hindi kapareho ng sa Honda Click na nakahiwalay yung kanyang signal light. Ang fuel tank capacity nito ay four point two liters at meron itong average fuel consumption na fifty-eight point two kilometers per liter. Mapunta naman tayo dito sa unahang bahagi. Meron itong glossy black na visor at may sticker na Honda sa may bandang itaas. Makikita sa may bandang ibaba ang sticker na Beat at ang kanyang mga signal light at headlight ay fully L E D na rin. Ang makina nito ay four-stroke, single overhead cam, air-cooled at equipped with E S P. Ang kanyang displacement naman ay one hundred ten c c. twelve inches at kulay gold na rin ang kanyang cast wheel sa unahan. Siyempre, ang brand ng gulong ay M B P Star made in Japan. At naka-single piston caliper ang kanyang braking system sa unahan.
Ang Honda Beat na ito ay may S R P na seventy-six thousand nine hundred pesos at may minimum down payment na five thousand pesos. Ang kanyang twelve months amortization ay nagkakahalaga ng eight thousand one hundred twenty-seven pesos. Kapag twenty-four months ay four thousand nine hundred seventy-one pesos at kapag thirty-six months ay three thousand nine hundred nineteen pesos only. Meron din itong three hundred pesos na rebate. At meron din itong free helmet, free one hundred pesos na gasoline, free three years registration at T P L insurance. Narito naman yung mga requirements kung ikaw ay kukuha ng installment dito sa Cinemar Traders Incorporated. two pieces valid I D, three copies, photocopy of electric bill, two pieces I D picture, passport size at client I D number. Kapag cash naman, ang requirements ay two pieces valid I D, three copies at client I D number. At kung nagustuhan mo ang ating video ngayon ay huwag kalimutang pindutin ang subscribe button at i-click mo na rin ang like button para updated ka sa mga susunod ko pang mga uploads.